We have Mr. James Mendiola. So may I open now the floor for questions? Our friends from media, please introduce your name and your affiliation po. Then you can now ask your question to our administrator. Yes, sir. Noel Sevillano from PTV4. Go ahead, sir.
Hello, good morning po. Kailan po kaya yung schedule ng pag-uwi ng mga bangkay sa Pilipinas?
Yes, ito inaayos na natin, ano, hindi naman ito magtatagal, hindi lang natin masabi specifically yung date. As soon as we get clearance sa mga necessary documentation and requirements, immediately maililipad natin yan. And in fact, yung kapatid nga ni Dante, no, nagre-request din sa amin na Dante rin kasi pangalan nung ano, no, kapatid ni Dante Casipong. Ilipad din namin sila sa Cebu dahil taga Cebu na sila, yung asawa nga nitong Dante Casipong ay taga roon. Eh, hindi ito magiging matagal. Sa ano lang kasi ngayon, eh, siyempre we need for all the clearances, requirements, darating sa kalagayan natin ng mga.
Ang nakikita po ninyo ngayon ay ang ginagawa po ng ating Overseas Workers Welfare Administration para po matulungan yung mga, mayroon po kasing namatay doon po sa Baguio, sa Dubai, sa UAE, meron pong Pilipino na namatay.
Pero as of today naman, maaraw na sa UAE. Kaya nga lang talaga yung baha, may kalaban natin yung baha.
At inaasikaso po ngayon ng ating OWWA para po ma-repatriate itong mga labi nung namatay.
But we must remember, ang Middle East ay hindi naman talaga structurally designed para mag-address ng flood concerns dahil hindi naman umuulan sa kanila. So, I think it has been 75 years mula nung nangyari ito. Kaya ano, we assure you, hindi ito magiging matagal. Nakatutok naman ang OWWA mula simula dito.
Follow-up question lang po, admin. Sasagutin ba lahat ng OWWA yung expenses nito pauwi or paano po ba? May arrangement po ba ito sa employer? At ano pa po ang matatanggap?
Ang sisiguraduhin natin, walang gagastusin dito sa side ng OFW. Wala silang ano, huwag na nilang problemahin yun, yung kung ano man ang magiging gastusin hanggang sa makauwi yan, hanggang sa ating sa services which will be necessary sa kanilang pagluluksa. Huwag na nilang intindihin yun. We will assure them na we will provide them all the necessary time para sila ay makapag luksa properly. Sila eh, mga OWWA members sila, active members.
Salamat po.
So, the full menu of benefits na kanilang dapat matamasa sa OWWA ay maibibigay natin. Kung merong gustong idagdag sila, ano ha, sila Dear Hussein, tsaka si Dear Pops, no? Just please raise your hand.